Ang Lihim ng Pamilya De Vera. Sa isang tahimik na baryo sa bayan ng SanIsidro, nakatayo ang lumang bahay ng Pamilya De Vera. Marami na ang kumukwestiyon kung bakit hindi pa ito ginuguho kahit na matagal nang iniwan ng mga tao. Ngunit ang totoong dahilan ay sapagkat pinaniniwalaang may mga kababalaghang nagaganap dito na nagmumula sa mga lihim sa loob ng tahanan. Si Clara, ang bunso sa Pamilya De Vera, ay laging nakakakita ng mga kakaibang bagay tuwing siya'y naglalagi sa kanilang bahay. Sa kanyang kabataan, nakakarinig siya ng mga bulong, mga boses na nagmumula sa mga sulok-sulok ng kanilang tahanan. Hindi siya pinaniniwalaan ng kanyang mga magulang at mga kapatid, kaya tinuruan siyang balewalain ang mga ito. Ngunit isang gabi, habang si Clara ay naglalaro sa ilalim ng malaking puno ng akasya sa kanilang bakuran, napansin niya ang kakaibang liwanag na nagmumula sa likod ng puno. Lumapit siya upang tingnan kung ano ito, at laking gulat niya nang makita ang isang matandang babae. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa M K K, mga kwento ng kababalaghan, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Kilala niya ang babaeng ito mula sa mga kwento ng kanyang lola, si ManangSabel, isang kilalang mangkukulam sa kanilang baryo na matagal nang pumanaw. "Clara, halika rito," wika ng matanda sa malamig na boses. Ang kanyang mga matay parang nagliliyab sa dilim. Sa takot at pagkalito, hindi niya alam kung tatakbo ba siya o lalapit sa matanda. Ngunit para bang may puwersang humihila sa kanya patungo kay ManangSabel. Nang siya'y makalapit, inabot ng matanda ang kanyang kamay at naramdaman ni Clara ang malamig at magaspang nitong balat. "May kailangan kang malaman tungkol sa iyong pamilya," sabi ng matanda habang nakatitig ng diretso sa kanyang mga mata. "Ang inyong tahanan ay mayroong madilim na lihim na kailangang matuklasan." Sa bawat salita ng matanda, nararamdaman ni Clara ang kakaibang lamig na tila bumabalot sa kanyang katawan. "Ano po ang ibig ninyong sabihin?" tanong niya. "Ipinagkanulo ng iyong ninuno ang isang matandang mag-aalbularyo at dahil dito, isinumpa ang inyong pamilya. Ang sumpang ito ang dahilan kung bakit patuloy kayong sinusundan ng kamalasan at takot," paliwanag ni ManangSabel.
Ngunit may paraan para alisin ang sumpa. Kailangan mong hanapin ang mahiwagang aklat na nakatago sa ilalim ng inyong bahay at isagawa ang ritwal upang palayain ang inyong mga kaluluwa. Pagkatapos ng usapan, biglang naglaho si ManangSabel, parang usok na hinipan ng hangin. Naiwan si Clara na nanginginig at takot na takot. Pag-uwi niya sa kanilang bahay, agad niyang hinanap ang mahiwagang aklat. Sinuyod niya ang bawat sulok ng kanilang lumang bahay hanggang sa kanyang makita ang isang kahoy na pintuan sa ilalim ng hagdan. Binuksan niya ito at bumungad sa kanya ang isang makipot na lagusan patungo sa ilalim ng bahay. Sa dulo ng lagusan, nakita niya ang isang lumang kahon. Nang kanyang buksan ito, tumambad sa kanya ang isang aklat na puno ng alikabok at tila may kakaibang enerhiya na bumabalot dito. "Ito na nga," sabi ni Clara sa sarili habang pinupunasan ang alikabok sa pabalat ng aklat. Ngunit sa pagbukas niya ng aklat, bigla siyang nakarinig ng mga boses ng mga espiritu na tila nagmumula sa mga pader ng kanilang bahay. "Tulungan mo kami, Clara. Palayain mo kami," ang sabi ng mga ito. Nang mapag-aralan niya ang aklat, natuklasan niya ang ritwal na kailangan niyang gawin. Kailangan niyang isagawa ito sa gabi ng kabilugan ng buwan sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Sa ilalim ng puno, sinimulan ni Clara ang ritwal. Nagsindi siya ng mga kandila at binigkas ang mga sinaunang salita na nakasulat sa aklat. Sa kanyang pagbigkas, naramdaman niya ang malamig na hangin na umiikot sa kanya. Ang mga anino ng mga kaluluwang isinumpa ay nagsimulang lumabas mula sa lupa at pumaligid sa kanya. Ngunit sa kanyang pagpapatuloy, isang malakas na sigaw ang narinig niya mula sa kalagitnaan ng kadiliman. "Hindi mo kami kayang palayain," sabi ng boses ni ManangSabel. "Ang sumpa ay mananatili magpakailanman." Ngunit hindi natinag si Clara. Inulit niya ang mga salitang nakasulat sa aklat, mas malakas at mas matapang. Unti-unti, ang mga anino ay nagsimulang maglaho at ang mga boses ng mga espiritu ay naging mga hikbi ng kalayaan. Sa wakas, natapos ni Clara ang ritwal. Ang sumpa ng kanilang pamilya ay napawi. Ngunit sa kanyang pagbabalik sa kanilang bahay, nakita niyang bumagsak ang lumang tahanan. Parang nagwakas na rin ang kasaysayan ng kanilang pamilya. Lumisan si Clara sa baryo ng SanIsidro, dala ang mga alaala ng nakaraan at ang kaalaman na minsan ang kanilang pamilya ay binalot ng kadiliman at kababalaghan.
Kung nagustuhan mo ang video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Hanggang sa muli, ito ang M K K, nagpapaalam at mag-ingat kayo sa dilim.